Ito yung ejector guys. May butas yung metal na kabit ito. Kaya leaking siya. Kahit anong prime namin, hindi mapupuno yung pump. Kaya pala, ito yung butas. Yung butas niya. Yan. Diyan dadaan yung tubig. Kaya palitan namin ng PVC. So itong size na to guys, 1 1/4 by 10 na GI nipple. Tapos nireduce namin ng uno dito. Ito yung reducer niya.
Gusto na po nila kung naa problema.
Yan. So ito yung adapter, papasok natin dito. Yan, hindi makasya. Kaya kailangan nating hasain tong ano na to. Kaya ito, kanyang pinaka nozzle para pumasok yung male adapter. So PVC na yung gamit natin para hindi na siya kalawangin. Ayan guys.